Good morning mga langga! Kamusta kayo? Andito na naman tayo sa ating daily routine. Pagkatapos magkape at magkain ng tinapay, ayan na, sugod na agad tayo sa labahan habang tulog pa ang ating makulit na alaga.
Isalang ko lang
Itong aking labahan at habang nagsasalang dyan ay doon na naman tayo magwalis-walis habang umiikot ang ating washing machine. Ayan, maglinis-linis. Ganyan ang aking daily routine guys habang tulog pa yung alaga kong makulit kasi pagising na halos wala na tayong magawang trabaho kasi binabantayan na niya ako at gusto na lang niya akong paupuin sa kanyang tabi. Gusto niya na lang lagi kaming magkasamang dalawa. Mas gusto pa niya mawala ang nanay niya kaysa sa yaya niya. Ganyan ang aking alagang makulit. So, ayan guys, mag-brush-brush tayo. Piliin na natin yung may dumi ha kasi malinis naman yan. Araw-araw naman natin nililinis. Ayan. So, ganyan, punas-punas din tayo. Kasi araw-araw naman tayo naglilinis. Hindi naman masyadong madumi. Kung saan lang yung medyo may bakat-bakat dyan, yun, punasan natin. Ayan. Ganyan ang mga diskarte natin ngayon. Hindi na yung todo-todo tayo kuskus kasi araw-araw naman tayo naglilinis. Yan. Basta malinis lang at paggising nila, malinis at maaliwalas na yung paligid. So, kamusta kayo dyan mga kabayan ko sa ang sulok ng mundo? Enjoy lang tayo dito sa buhay ni Lolo Mita. At ayan guys, napansin nyo ang aking walis kung saan ko siya nilalagay. Pinapatong ko siya sa ibabaw ng ref kasi ang aking kulit na alaga. Yan, hinahampas niya yan sa kung saan-saan. Kaya pinapatong ko sa taas para din niya maabot. So, habang tapos na tayo maglinis, ayan, natapos na rin pag-ikot ang ating washing machine. Dahil mano-mano lang ang aking washing machine, kailangan ko siyang tanggalin sa loob at ilagay dyan sa may planggana para banlawan ng maayos. So, thank you guys. Thank you for watching. Love you all.